Yo, what's up? It's your boy Tweaks P H. And for today's video, internet mobile lag. Subukan natin. Subukan natin itong mga Tweaks. Para lang po ito sa mga area na may kahinaan yung signal, lalo na especially dun sa mga, mga mabundok na area. Ito po ang gagawin. Punta tayo sa settings mga ka-Tweaks. Ayan. Ayan mga Tweaks, sa connections. Depende po kung anong settings ng internet nyo. Ayan, mobile networks. And then, pagkatapos mga Tweaks, ito. Mostly mga Tweaks, andito yan. Naka three G, naka L T E, three G, two G. Maganda yan kung may, kung mabilis yung signal nyo mga ka-Tweaks. Pero pag hindi naman, ito yung mas maganda. Ayan. Ilagay mo to dito mga ka-Tweaks sa three G only para po yung hahanapin lang na signal niya or kukunin na signal is three G only, especially dun sa mga area na walang L T E or walang five G mga ka-Tweaks. Tapos, eh, ito yung pinili niyo mga ka-Tweaks, ganyan. So, hindi siya stable yung hinahanap niya. Mas magandang ito na lang mga ka-Tweaks. Para po purong three G lang yung pinopokus niya na hinahanap. And available to sa lahat ng area mga Tweaks, kahit pa mahina yung kwan, signal nyo dyan or, or may kahinaan yung in-, internet yung mga ka-Tweaks, magiging stable. And then pagkatapos mga ka-Tweaks, punta kayo dito sa access point names. Ayan, punta kayo dyan. As is na yan mga Tweaks, kung yung nakalagay dyan. Ito mga ka-Tweaks, auto-, authentication type. Kung nakapop yan, kung nakapop yan, ilagay niyo po sa none. Or kung hindi siya working mga Tweaks, ilagay niyo po dito sa pop or chop. And then pagkatapos mga Tweaks, ito, A P N type, ilagay mo po sa default. Ayan, kung may S U P L yan, default po yung ilagay nyo. Ito po mga Tweaks, A P N, madalas po mga Tweaks, ayan siya. Ayan, yan nakalagay. Ilagay nyo po dito mga Tweaks si kwan, I P v four and I P v six. Or mag-experiment kayo mga Tweaks kung alin yung mabilis mga Tweaks. Ali, una, ito, ito muna, and then pagkatapos ito, itry nyo mga, mga Tweaks kasi madalas, ito tayo. And then si bearer ng mga Tweaks, hayaan nyo lang niya ganyan. And then pagkatapos po mga Tweaks, pwede nyo niyang i-save. And then pwede nyo pong i-try, especially sa mga games, magiging stable po yung game nyo mga Tweaks. So ayan, if ever nakatulong, please share the video para mas mading matulungan. Then kung taga saan ka, comment ka din para malaman ng iba kung saan working. So ayan, it's your boy Tweaks P H. I'm out.